Hindi ka pa marunong magkumpisal? Pwes panoorin mo tong video na to. What's good, YouTube? Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Manuel Valenzuela. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano magkumpisal. So alam naman po natin na nahihiya tayo or yung iba sa atin hindi marunong kung paano magkumpisal. So unang hakbang kung paano magkumpisal, una, i-examine muna natin ang ating sarili, ang ating conscience, base sa mga nagdaang taon, nagdaang buwan at araw, yung mga kasalanan natin. Kailangan po natin yung paglinay-linahin kung ano yung mga kasalanan natin, yung mga masamang ginawa natin. So, importante po yan na mag-reflect po tayo. Pangalawa, mag-sign of the cross po tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Or kaya in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. At pangatlo po ay batiin yung pari na nasa yung inyong tinatawag na confessor. So sabihin po natin na, "Bless me, Father, for I have sinned." Or sa Tagalog naman, "Bendisyonan niyo po ako, Padre, sapagkat ako po ay nagkasala." Huwag po kayo mag-alala dahil may mga guidelines po doon, may mga gabay doon sa confessor room, may nakasulat po doon. Ang gawin niyo lang po, or yung tinatawag natin na instruction, ang gagawin lang po natin ay ating itong basahin. So, wag po kayo maghihiya o mahihiya sa pari na sasabihin niyo po na first time ko po, Padre, baka pwede niyo po akong gabayan. Wala pong problema yon. Gustong-gusto po yun ng pari at gagabayan kayo. At ang pang-apat, sabihin kung kailan kayo last nagkumpisal or kung ito ba ay first time niyo magkumpisal. So wala pong problema yan. Sabihin niyo lang yung last na kung kailan kayo nagkumpisal or kung first time niyo magkumpisal. At panglima, sabihin ang kasalanan. So pagsabi ng kasalanan po or pagsasabi ng kasalanan ay kailangan precise po tayo magsabi ng kasalanan. Ibig sabihin, mag-focus po tayo sa kasalanan natin, hindi sa kasalanan ng ibang tao. Huwag po tayong magbabanggit ng kasalanan ng iba. So kailangan po lagi ang sasabihin o ang bibigkasin natin ay yung mga kasalanang nagawa natin. At huwag po tayong magpaligoy-ligoy. So maging open lamang po kayo sa pari, maging, alam niyo po yun, yung parang normal na conversation lang. So maging open po kayo at maging honest sa mga sasabihin. At tandaan natin sa pagkukumpisal, kailangan pong isipin natin yung mga kasalanang nagawa natin, yung mabibigat. So kung meron po tayong mortal sin na nagawa before or during last year, last month, or last week, or last days, or couple days ago, kailangan po nating sabihin o unahin yung mortal sins.
At ang pang-anim, makinig sa payo ng pari at tanggapin ang penance. So kapag sinabi po ng pari na dasalin mo ang Ama Namin at ang Hail Mary at ang Glory Be, eh, kailangan po nating dasalin po yan at makinig po tayo sa payo ng pari. Mahalaga po yung makikinig tayo dahil sa pakikinig, doon po masusukat yung humility natin. At ang ikapitong hakbang kung paano magkumpisal ay ang dasalin ang act of contrition or pagsisisi. Sabi ko nga po kanina, kung hindi po natin alam dasalin ang act of contrition or dasal ng pagsisisi, pwede po tayong magpa-assist sa pari. Sabihin po natin o maging honest lang tayo na, "Father, hindi ko po alam kung paano dasalin." So tuturuan po kayo, gagabayan kayo. Ngayon, kung meron naman po doon sa loob ng confession room, so babasahin nyo lang po. At ang ikawalo, tanggapin ang absolution at magpasalamat sa pari. At ang ikasyam, dasalin ang penance at magbagong buhay. So importante po 'yon kapag tayo ay galing or bagong kumpisal, kailangan po natin pagsikapan na wag po tayong magkasala muli. So at higit sa lahat, lagi po nating tatandaan na dapat sa pagkukumpisal, sabi ko nga po kanina, honest lang po tayo lagi sa ating mga sinasabi sa pagkukumpisal. At higit po sa lahat, kailangan po nating magkaroon po tayo ng remorse. So ibig sabihin na ikaw talaga ay nagsisisi sa iyong lubos na ikaw ay nagsisisi sa mga kasalanang ginawa mo. So importante po 'yun, yung sinasabi na deep regret or yung remorse. So, ano nga ba ang mga benepisyo ng pagkukumpisal? Unang benepisyo sa pagkukumpisal ay inaayos po natin ang ating relasyon sa Diyos. Pangalawa, pinapalago po ang pagkukumpisal ay pinapalago nito ang ating pananampalataya. At higit sa lahat, ang pagkukumpisal ay, pangatlo, nagdudulot po ito ng kapayapaan sa atin. So, meron po tayong peace of mind. So, nakakatulog po tayo ng mahimbing, nakakapag-isip po tayo ng tama. At higit sa lahat, ang pagkukumpisal ay nakakatulong sa atin upang mas makilala pa natin ang ating sarili. At higit sa lahat, ang pagkukumpisal din ay mas pinapabanal pa tayo at higit sa lahat para matularan natin ang kabanalan ni Jesus. At ang panghuli, kailangan po nating huwag nang balikan ang ating mga pagkakasala, ang ating mga nagawang mali. So, kailangan po nating maging banal. Higit sa lahat, kailangan po din nating magdasal na ilayo po tayo sa lahat ng mga masasamang gawa at tukso. So maraming maraming salamat po.
I hope nakatulong po itong tutorial na ito kung paano magkumpisal. So, kung meron ka pong kakilala na hindi marunong magkumpisal o kung paano mag-start, please i-share niyo po itong video para po ito sa inyo at para ito sa ating lahat. Maraming maraming salamat po at see you sa next vlog. Bye!